Umaga, Doris po at Robert sa Tandem ng Bayan.
Good morning, Father. Long time no hear, ah.
Good morning, Robert and Doris. Yeah, long time no hear. Kumusta kayo?
Oo. Okay lang po kami, Father. Bless me, Father, for I have sinned. <laughs> Sinasabi
Okay.
Oo nga kay Father, oo.
sa kanya. Opo. So, banata na natin, Father. Wala na tayong patumpik-tumpik pa. Ang mga tao ay talagang nagugulumihanan na at yung iba talagang dumating na doon sa punto na ay wala na nga akong pakialam dyan.
Mhm.
Tignan natin kung matutuloy o hindi. Bahala na kayo. So, nagiging ganun ang kanilang mindset.
Hmm.
So, Father, yung sinasabi ni Robert na pinakabagong, kumbaga ay naratibo, ay po pwedeng pagbotohan. Tama ba, partner?
Mhm.
Papaano yon?
Para may magmomosyon na senator judge, take note ha, judge ka pero ikaw ang magmomosyon para i-dismiss yung impeachment case ng defense ni Vice President Sara Duterte.
Para i-dismiss. Oo. Kaya nga. Oo. Pwede ba yun, Father? Ubra ba yun? At nasusulat ba yan sa ating konstitusyon?
Alam nyo, hindi ko alam kung bakit anong ginagawa ng ating Senado kasi maliwanag ang ating saligang batas. Pag may articles of impeachment na, ang dapat susunod ay trial. Ang trial, ibig sabihin, reception of evidence, pakinggan ang ebidensya ng prosecution, pakinggan ang ebidensya ng defense at magpapasya. Hindi ibig sabihin i-dismiss ka agad na walang hearing. Alam niyo, ang effect ng dismissal ay ma-acquit ang Vice President. Hindi ko sinasabi na dapat siya ay makonvict.
Mhm.
Ang sabi ko lang, maliwanag na ang utos ng saligang batas ay trial. So pakinggan ang ebidensya ng dalawang panig at magpasya.
Opo.
So, yang plano na yan, yang scheme na yan na magmosyon ang isang senator judge at i-dismiss yung kaso ay irregular, unconstitutional, and immoral. Wala kang makikitang hukuman sa buong mundo na ang judge mismo ay ang hihingi na ma-dismiss ang isang kaso.
Mhm. Opo, opo. So kung ganyan po, kung sisige sila na magbotohan for dismissal, paano ang accountability nila?
Hmm.
Yaman din lamang sabi mo, Father, irregular, ano pa nga ba yun? Unconstitutional, at immoral.
At immoral.
Paano natin sila masisingil kung ganun? Dahil lumabag sila sa konstitusyon.
Well, unang-una, the aggrieved citizens can bring an action before the Supreme Court.
at nang mapawalang bisa ang desisyon ng Senado na dismiss yung kaso. Kasi ang poder ng Supreme Court na mag-review ng mga ginagawa ng mga sangay at opisina ng pamahalaan ay malawak. We call this the broadened review powers of the Supreme Court to determine whether there was any grave abuse of discretion.
Mhm.
So, hindi final ang desisyon ng Senado kung magdesisyon man sila na i-dismiss yung kaso. Kasi may hukuman tayo, salamat sa Diyos, na nagdedesisyon ayon sa batas at ayon sa saligang batas.
Hmm. Mhm.
Pero yung mga senador mismo na sila ang bumoto na i-dismiss yung kaso, pwede silang kasuhan sa ilalim ng Revised Penal Code.
Okey.
Pwede silang kasuhan ng dereliction of duty. Pwede rin silang kasuhan ng sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices.